Ayan, may ilaw na yung buong bahay. Limang bumbilya. Ayan oh, lima. Isa sa, ayan, isa sa kusina, isa sa C R, tapos tatlo doon sa loob ng bahay. Ayan, sobrang liwanag na. Yung poste na lang ang, dalawang poste na lang ng solar ang hindi na ikakabit kasi huminto yung ating welding machine. Pero overall, mission accomplished lang kuya na install yung water tank, no? Si Kuya James ang, ang galing ni Kuya James. Hello, Kuya James! Yan, na-install niya ang water tank na with Kuya Paring Roy. Siyempre, yung ating ano, salarin sa mga solar, no? Ayan, no? Mahusay ho ito. Pag kailangan nyo to.
Wala akong kaalam-alam dyan. <laughs>
Mahusay ito. Pag kailangan nyo to, kontakin nyo lang ako, ako, no? Kaya lang, may porsyento ako doon. May porsyento. <laughs> Siyempre, si Kuya Bulastek. Asa si Bulastek? Nawala. Nagsaing. Ay, ito pala si Kuya Bulastek yan. Kuya Bulastek, iiwanan namin yan. Dito na siya titira mag-isa. Hello, Kuya Bulastek. Kuya Bulastek, hello. Yan. Magsasaing siya sa kamaginit ng water. Magkakape kami. Kasi puro pagod na eh. Ay, <laughs> ilaw na yung bahay namin. Kaya lang na high blood si Mario nasa kotse. Si Mario nasa kotse, sinusumpong ng high blood. Napagod dahil sa init. Eh, Bulastek, ano gagawin? Saing sa kainit ng water na. Liwanag ng bahay, oh. Solar yan, five years yan. Five years na libre ang ilaw. Mini ref, radyo, dalawang stand fan, charge ng cellphone. For a total of fifty-six K. Plus water tank na sixteen K. Oh. Di ba? Sulit.